Hello everyone, happy Mother's Day. And to all mothers, happy Mother's to all. <laughs> So ayun guys, uh, dito lang sa bahay tayo ngayon. Kay maglaba ko karon. So medyo okay-okay na sa ang aking buhok kay to ligpit na, ligpit ng bahay ko. Hindi ko to bahay ah. Bahay ni Kuya. So, konting update lang tayo guys sa ato ang sa ating vlog. So, ayun. Kaya naka-video ako ngayon. Si mag-isa lang ako dito at saka kaka-upload din sa mga reels. So, ayun mga kamimi, mga guys. Uh, so, istorya lang sa tadiri kay ang YouTube ba ka na. Lagi klaro ba? Ilaay na jud ko kay sa uman nga kanang kanang kuan, muus-us musaka, muus-us musaka, pero wala ko gana. Ay, ay, ambot lang ana. Wala ko gana. Naa ko karon nag-focus sa ano, sa TikTok, sa ano, sa online, sa online shop kasi ano, ang dali lang doon. Kasi pag naka-video ka, pag naka-video ka guys, at saka mga mga ano mo, mga product mo, so magka-earning ka doon pag may bumili. Pero thankful lang ta guys kay kahit sa ginagmay lang, pero sa pero naa jay kada adlaw nga kuan. Kaya ato ba tumaba man ko no. Nambok jud ko ron ay kay sa man nga way trabaho, naa ta dire sila ta yaka. Pero kuan sa balay, laba. Ipakaon ra. So ano ya, sitting pretty lang ta dire. Kay muli ay naman pod mi. Muli ay na pod ko, magpabukid na sad ko. So, salamat sa inyo guys. Sana na ako sa probinsya. Sana makasige ra kog upload. Oh. Pero di man ako makuan kay ambot lang naa ba internet dito, may kuryente. Manghit sa lang sa ta dito sa atong mga kuan. So no kuryente ba. Pamampoy wifi dito. So pabukid sa ko. Siguro one year ko dito ay di wa pa ko kabalo, Ginoo rin nakabalo sa atong mga kinabuhi, sa atong mga plano dili kay ana mga ta sa Ginoo uh, guide niya sa ato ang mga plano. So di na to masabi gud nga kuan kanang ata po ba, pero natay plano kinahanglan ato po ni guide sa Ginoo. Mga ta guide sa Ginoo nga ana asa na ta mang lagiw ani ulik probinsya unsa. So mga man na mga guys nga minsan ako maka-upload ani sa akong kuan Y T. So thank you guys everyone. Padayon lang gyapon ta sa ato mga pangandoy. Thank you Lord.